So hello guys, uh, ngayong araw na to, sinamahan ko yung kaibigan ko na mamili ng mga souvenirs, mga pasalubong para sa pamilya niya, sa mga kapatid niya, sa mga pamangkin niya. Kasi uwi siya ng Pinas. Bakasyon siya ng two weeks. Ayun. Marami kaming napuntahang stores. Talagang sobrang masasabi kong mura sa ditong pera. And maraming mga souvenirs kang makikita or mabibili dito, lalo na sa Lucky Plaza. So yun, naglibot-libot kami, mga chocolates, mga bags, mga souvenirs, ayan. Mga pabango. Kaya kung gusto nyong mamili ng mga souvenirs, pwede rin sa Lucky Plaza. Meron din sa Bugis, meron din sa Chinatown. So, dito kami napunta sa Lucky Plaza. Naglibot kami sa Lucky Plaza. Mumura naman siya. For pasalubong, mga chocolates, mga souvenirs. Ayan. Mga bags. Mga t-shirts. Ayan, mga souvenirs. Keychains. Bags, wallets. Ayan. Sari-sari mga souvenirs ang makikita niyo sa Lucky Plaza. Marami ding mga stores na pwede nyong paglingkuran.